Init na pagbati sa matagumpay na pagkilos ng lahat ng sumusuporta sa laban ng Hacienda Luisita. Isang dekada na po, isang dekada na paghahanap ng hustisya nating lahat para sa mga biktima ng Hacienda Luisita Massacre. Isang dekada ang isang kaso na dapat sanay simple at iilang hearing lang dapat natapos na ng husgado natin at napakulong na lahat ng mga may kasalanan sa massacre na ito, lalo na ang mga pamilya ng Cojuangco Aquino. Pero isang dekada pong paghihintay, walang nangyayari. Ang sabi ng Aquino na pamilya ni President Aquino at sinabi niya mismo sa privilege speech niya noong nangyari ang Hacienda Luisita Massacre, meron daw pumutok mula sa mga manggagawa. Yan bang kawalang kwentang depensang yan? Pinapaniwalaan pa ng presidente ng Pilipinas? Bakit siya walang kwenta? Imposible ang kanilang depensa kasi bakit lalaban ang mga manggagawa sa mga pulis na armado? Bakit lalaban ang mga manggagawa at babaril kung wala naman silang baril? May nahanap ba silang baril mula doon sa mga manggagawa? Kung ganyan ang depensa ng lahat ng nangyayaring pagpatay sa Pilipinas, wala pong makukulong na pulis, wala pong makukulong na militar, kasi simple lang ang sabihin nila, binaril ako. Kahit walang baril na nakita, kahit walang sugat ang mga pulis, binaril po ako, hindi na sila makukulong. Anong klaseng hustisya yan? Pero ang tunay na dahilan kung bakit walang hustisya hanggang sa kasalukuyan, dahil napakalakas ng pamilyang Cojuangco at Aquino, ang mahirap silang talunin sa korte. Bakit hanggang ngayon wala pang hustisyang nakakamit? Dahil ang sistema dito sa atin ay pabor sa Panginoong may lupa, laban sa magsasaka, laban sa manggagawang bukid. Yan po ang nangyayari sa atin, hindi lang dito sa Hacienda Luisita, kundi sa napakarami pang isyu sa buong Pilipinas. Kung kag ang sinasabi nilang land reform, ang isyu ng Hacienda Luisita hindi lang isyu ng hustisya para sa mga biktima ng masaker, ito ay simbolo Nang walang katuparan ng tunay na agraryong reformang hinihingi ng lahat ng magsasaka. Meron sila ngayong C A R P na sinasabi na sa napakaraming butas nito, hindi kailanman magkakaroon ng tunay na reformang agraryo. Ang problema sa C A R P na ito, nag gumagawa siya ng ilusyon. Ilusyon sa mga magsasaka, ilusyon sa mga manggagawang bukid, ilusyon sa sambayanang Pilipino na magkakaroon din kayo ng hinihingi niyong lupa. Bakit siya ilusyon? Hindi kailanman magtatagumpay ang C A R P na yan. Sampung taon, dalawampung taon, isang daang taon nilang ipatupad yan. Hindi kailanman magtatagumpay yan Kaya dahil ang batas na yan ay batas ng mga Panginoong may lupa. Ngayon, gusto pa nilang i-extend muli ang C A R P na yan. At mayroon silang panukala sa amin sa Kongreso na i-extend na naman ito. Ang problema nila, dahil sa malakas na pagtutol ng sambayanang Pilipino, hindi nila madaling naipasa ito. Ang problema nila, nagtapos ang C A R P noong Hunyo ng taong ito. Kaya anumang panukalang batas nila sa Kongreso para i-extend ito ay baliwala na. Bakit? Hindi mo na pwedeng i-extend ang batas na patay na. Kaya dapat lang panawagan namin sa loob ng Kongreso at panawagan nating lahat, ipasa na ang tunay na batas para sa tunay na reformang agraryo, ang G A R B na sinalang sa Kongreso at isasalang sa darating na linggo. Isang dekada na po ang ating paghahanap at paghihintay ng hustisya. Pero wala pa tayong nakakamit. Pero ang inyong patuloy na pakipaglaban ay napakalaking inspirasyon sa lahat ng magsasaka, sa lahat ng manggagawang bukid sa buong Pilipinas. Inspirasyon ito hindi lang sa mga magsasaka, kundi pati sa amin sa loob ng Kongreso na ipagpatuloy din ang suporta sa Hacienda Luisita hanggang sa tagumpay. Kaya sinungaling mga kasama, sinungaling si President Aquino pag sinasabi niyang may hustisya, may katarungan dito sa Pilipinas. Ano ang pruweba ng kanyang kasinungalingan? Hacienda Luisita. Kaya sinungaling si President Aquino pag sinasabi niyang umuunlad ang bansa natin sa ilalim ng kanyang administrasyon, ano ang patunay na pruweba sa kanyang kasinungalingan? Hacienda Luisita.
Kaya sinungaling si President Aquino pag sinabi niyang naaahon niya sa kahirapan ang mamamayang Pilipino, at ano ang patunay sa kanyang kasinungalingan? Hacienda Luisita. Ganon kaimportante ang inyong laban dahil ito'y tinitingnan ng lahat ng magsasaka sa buong Pilipinas at ito'y tinik sa lalamunan ng lahat ng Panginoong may lupa sa buong bansa. Kaya dapat lang ipagpatuloy ang ating pagkakaisa. Huwag nating hintayin ang hustisya, ipaglaban ang hustisya para sa Hacienda Luisita.
Maraming salamat po, Congressman.